Tayo ay magsisiging.
At tayo nga ay sasama sa pamandaw ng baklad. At marami daw nahuhuli ang baklad ngayon. Kaya tara, samahan niyo ako.
Oh, masarap yan, masarap. Sarap ito. <laughs> Talagang may kunahan eh.
Buyo.
May kasa.
Maganda ang dagat ngayon, lantap. Oh, walang masyadong alon. At tayo ay aalis na. Babanto na itong angkla. Iaahon natin para tayo makapunta na dun sa baklad na ating uh, pamamandawan.
Ano importante, tinatan ko ng hangin han eh.
Pag walang ganito, hindi kasi na nag hindi na nagkakahangin.
Hindi makakasisid. Compressor. Langis.
Hmm.
May hindi nasama sa hangin yun ano. Ah, doon lang siya naikot yan ano.
Ito lang.
Yan na. Ah, dito pala yung hangin ah.
Yun, at inaayos na ang hose na gagamitin sa compressor para makahinga sa ilalim ng tubig. Yan, at habang tayo'y mananakbo ay kanilang inaayos na yung mga gamit. At para pagdating doon sa ating pamamandawan ay okay na. Yan, tinatali nila sa kanilang bayawang para pagsisid nila ay mahihila nila yung hose. Tuloy-tuloy lang na uh, lululos yung nakabalumbo na hose habang sila ay lumalalim sa pagsisid. Yan, piniprepare na nila para pagtalo nila mamaya ay tuloy-tuloy na. Ayan na, malapit na tayo. Yan, yung mga nakalutang na buya, may, may kawayan, uh, may bandera din, patanaw.
Kaunti pa nga lutang.
Yan na yung ating pupuntahan na baklad.
<clears throat> Inalutang lahat kuya, buhay pa na yan.
Tayo ba? Mas baka masiligan eh.
Man pa, tayo pa, ipahibas, may silig na konti.
Oh, malaki ang taib.
Yan o, may mga palutang. Iba yung baklad na ito, hindi ito yung may mga bakod o yung pasak na tubo o kaya kawayan. Ang design nila ay mga palutang. Pero parehas din lamang yung pag-harvest at parehas din lamang yung uh, pagkakadesign nito. Mas tipid lamang ito kung ikukumpara dun sa may mga pasak. Yun lang ang advantage nito. At ang disadvantage naman nito, pag yung lumakas ang silig ay bumabara at nakakalabas ang isda.
Mahina ang tagahikit.
Yan, tayo tatali na dito sa buya para yung ating bangka ay hindi maanod habang sumisisid yung mga ating maninisid. Yan o.
Kinakailangan tuloy-tuloy na umaandar ang makina para huwag maubusan ng hangin yung ating kompresor. Ito ang ginagamit nila para makahinga sa ilalim ng tubig.
At yan na nga, ready ready na itong ating mga maninisid. Ang tawag dito sa kanila ay busero. Hindi busero sa tahig, kundi busero dito sa dagat. Ayan na nga, at tuloy-tuloy na sila pupunta sa ilalim. Yan, titingnan nila kung maraming laman yung loob ng baklad. At pag marami, huhulugan nila ng lambat ito para makulong at madala pa ibabaw yung mga isda na laman ng baklad. Ayan na nga, at sila ay nasa ilalim na. Matagal na sila sa ilalim. Nakakahinga naman sila gawa nung compressor. May tangay-tangay silang hose. At habang tangay-tangay nila ito, tuloy-tuloy din naman ang takbo ng makina na nakakabit dun sa compressor para panatilihing may hangin na nakakarating sa kanila sa ilalim. At yan, oh, malakas ang bula. Kinakagat lamang nila yan. At humihigop lamang sila ng hangin para makahinga. Pag hindi ka marunong ng ganitong uh, pagkukompresor ay delikado. Dahil itong mga ito ay may mga karanasan at uh, mga sanay na. Kaya okay, baliwala na sa kanila ang pagsisid.
Yan na, o, sila lumutang na at marami daw laman. May mga laman na isda, kalapato, at meron ding mga sibo, sari-saring isda ang nasa loob. Kaya ito'y huhulugan ng lambat para salikupin yung mga isda at madala dito sa ibabaw. Yan yung lubid na gagamitin nila para mailak yung lambat, para makulong yung mga isda. At ito yung lambat na gagamitin kung nasa uh, ibabaw ng bangka. At ito ay ihuhulog para uh, mahuli yung mga isda sa loob ng baklad. Yan na mga <clears throat> uh, isla, mga kamandaragat, at nihuhulog na ni Rigor itong lambat. O, yan ay para mahuli yung mga laman ng uh, baklad. At yan na, oh, naghuhulog na sila ng lambat. At maya-maya lamang ay uh, babantulin na ito at huli na yung mga isda sa loob ng baklad. Kaya antabayan natin ito at makikita natin kung ano yung mga laman ng baklad na ito ngayong araw.
At yun na nga, na ilak na yung lambat. Nasa loob na yung mga isda. Kaya inaayos na itong hose ng kompresor dahil okay na naman, nasa ibabaw ng lahat ng mga uh, maninisid. At babatakin na lamang itong lambat. Yan na, yung lubid. Kinuha na at hihilahin na itong lambat pataas. At nakikita natin kung marami nga ang huli. Yan o. Binabatak na ni Rigor. Medyo maganit. Yan o. Pero kayang-kaya. Baliwala. Oh, at may nasa ilalim pa pala. Ano, meron ng uh, isda. At yan na nga yung lambat, oh. Na aahon na. Nasa may ibabaw na. Ayan na, ayan na. Yan na yung container na ginamit na uh, palutang. Ayan na, aahonin na.
Diyan na sila, sila pansay.
Ito yung pinakang lock, tinali doon sa ibabaw para hindi makalusot yung mga isda.
Yeah.
Yan o, may mga uh, paisa-isa nang napapasama o nagkagat sa lambat. Nakikita natin na talagang naglalanguyan na doon sa ilalim, oh. Yung iba ay napapasama na sa ibabaw.
Yung pambaba, bata. Masabit dyan sa ano, pako dyan sa table. Hindi nakukuha eh.
Eh, eh, ang butas ito. Baliktad.
Yan, talagang ito'y uh, manamis-namis pag isinigang.
Sagad mo, sagad mo. Sagad mo pala.
May talbos ng kamuti, tsaka may piga na kalamansi.
Nung pa sa pipino.
Talagang press na press. Ayan na, luksuhan na.
Ba, buktit. Oh, ito ang pang-ihaw.
May kasama pambuktit.
Tid.
Yung matinik ang balat. Oh, masarap yung kinunot.
Ano, pagkakamusta dito ito.
Ayan na, madami na.
Ito. Ito, galing ko na dito ay sa inyo.
Nagkakalabsawan na. Oh, bay ano, dami. Yan, naroon lang pala sa may ilalim, oh. Nung mabatak na yung lambat, ayan na. Kalabsawan na.
Ito pa.
At yan ay sisimain para mailagay dun sa cooler. Yan na, oh. Para na tayong nasa fish pond. Mga buhay na buhay. Ayan, at sisimain na nga para maiahon at mailagay dun sa uh, cooler.
Oo, baka.
Ayan na, oh.
Baka lumubog na ngayon ko na eh.
Madami.
Yung laylayan ha, yung laylayan.
Oh, oh, oh. Oh, la, la, la. Lulusog kaya mo muna.
Sinasali na dun sa lalagyan, dun sa banyera. Yan, oh, dami ng alaman ng sima. Talagang kalabsawan.
Ha? Wala.
Ganito ang buhay dito sa isla. Laging sariwang isda ang uh, natitikman. Yan, oh. Nagluluksuhan, hindi kasya dun sa isang banyera lamang at nakakatalon. Kaya dalawang banyera agad yung lalagyan.
Yan at nakukuha ng lahat. Kakunti na lang natitira.
Mahirap ko ay palabasin yun pag napapasok eh.
Ayan na, uluksuhan na sa uh, banyera.
Kalabsawan.
Ah, pag video din na ni Kuya.
Oo, puro kalapato.
Ay sa isang ilaw pala ay ayos na.
Mga sariwang sariwa.
Nakubo pa.
Hmm, talagang nagpapalagpagan.